Ito guys, nandito kami kay Tatay Digong. Nandiyan si Tatay Digong guys. O, nagsalita na siya. Ayan, naghintay talaga kami dito ng ilang oras. Ayan na siya, o, nagsalita na siya. Iba ko yung camera para makita niyo. Ayan, naka-record din ako sa isa kong cellphone. Ayan guys. Ayan siya, nagsalita siya. Oh. Ayan.
Yung, yung asawa ko na yun.
Ang daming tao talaga dito. Oh.
Yung unang kong asawa, ito yun. So, Nanay Linda yun. Para lumigaya kayo at magkaroon ako ng maraming pera. You know, hindi lang ito sa sabihin ninyo, hindi ako nagbubula ha. Yung mga taga rito na tumanda na, nung nakilala yung pamilya ko, eh, yung matanda na, yung may karanasan sa Davao noon, alam ninyo yan na ang sitwasyon namin pareho sa inyo. Matagal kaming walang ama kasi kaya O F W, yan ang pinakamasarap. Makikinig ako, O F W, mabuhay kayong lahat. At ang mundo dapat magpasalamat na merong mga Pilipino na magpunta dito sa kanila, sa ibang bayan, para magtrabaho para sa kanila at para sa atin, makaipon ng pera. Magandang hapon ho sa inyong lahat. Alam niyo, I do not know if you still believe in me. Pero nakatingin ako sa inyo, Dapat magkita-kita tayo doon sa ating bayan. Kaya lang sa sitwasyon natin ngayon, kailangan talaga pumunta tayo sa ibang bayan maghanap buhay.
Ayan siya, nagsalita siya. Oh. Ayan.
Yung asawa ko na yun.
Ang daming tao talaga dito. Oh.
Yung unang asawa, okay yun. So, Nanay Linda yung